Next!
Ako, pwede. <laughs>
Yan ang hinahanap ko.
Totoo?
Oo, yung mga maskuladong ganyan.
Ang ibig niyo sabihin eh, tanggap na ako?
Oo!
Tanggap ka na. Ngayon din ay makakapag-umpisa ka na.
Totoo?
Oo. Doon ka sa staff section.
Ah.
Lawit mo pa!
Eh. Eh.
Oh, ba't mo pinasok?
Eh, lapad-lapad yan eh.
Sige na.
Ah.
Ba't ang tagal-tagal mo? Dali mo!
Dali-dalian nyo, ang gagamitin ngayon yan. Ano yun?
Boss!
Nasaan?
Eh, boss, teka!
Nasaan ang kalaban? Nasaan ako?
Eh, hindi ako kalaban!
Nasaan?
Hindi ako kalaban!
Naku, eh, pasensya ka na, iho.
<laughs>
Napakasama akong magugulat eh. Akala ko may kita na eh. Ay, mabuti na lahat, hindi ko nakalbit ang gatilyo.
Eh, eh, boss, eh, kaya naman ako nandito eh, mag-a-apply ako ng trabaho eh.
Naku. Nag-a-apply ka ng trabaho?
Oo.
Ay, tama-tama!
Eh, boss, eh, baka pumutok, baka tamaan ako eh. <laughs>
Ang ibig ko sabihin, tamang-tama ang dating mo, ang timing mo. Nangangailangan ako ng isang supervisor.
Supervisor?
Oo!
Eh, boss, akala ko ba supervisor ako?
Di ba nga, tire supervisor?
Eh, boss, baka pwede mamaya na to.
Tatlong oras ang brownout dito. Gusto mo bang makagalitan tayo ng customer?
Ang ibig niyo sabihin, tatlong oras ako magaganito?
Ang laki-laki ng katawan mo, reklamador ka. Hala, banat! Tira! Banat!
Ah, ah, boss, mag-a-apply sana akong trabaho eh.
Oh, bakit? Ano kailangan mo? Niloloko mo ba ako? Hindi ka ba marunong bumasa?
Ayan oh.
Nasaan?
Ay, ayun oh, apply oh. Ayan, apply inside. Ha, ayan. <laughs> Ayan. <laughs>
Niloloko mo yata ako.
Ah, ah, eh, hindi oh, baka makalusot lang oh eh.
Huh?
<laughs> Sige. <laughs>
Bilisan niyo, Ale. Alex, Cleo, bilis, bilis. Mama, tulong.
Ay, bakit nakasampay kayo? Bakit? Bitawan niyo ako. Bitawan niyo.
Laki nito, ah.
Bitawan niyo ako. Ano ba? Ano ba to?
Ano ba?
Wala akong alam dito ah.
Sumama ka na sa amin!
Dadaan lang ako dito eh.
Ha?
Ay, ka. Hmm. Hmm. Mm-mm-mm. Momotibo ka na naman, ha?
Ikaw nga to na... Oh! Kalaban!
Ha?